Hi mga kapreni! Etong video na to mga kapreni ay nung isang araw pa, di ko na alam kung kailan yon. Ay basta yun na yon. Madaling araw na namang nagising ang bata. Si Daddy Chester naman, kakagising lang niya. Naka-video call kami magdamag, kaya pagising niya ay gising na kami. Nagulat siya, wala na kami sa higaan. O di ba sana all magdamag magka-video call? Mm-hmm. Ganon talaga ang buhay-buhay kapreni. Ay talaga naman oo. Medyo madilim pa nga kapreni, gustong-gusto nang gumala ng bata. Ay talaga naman si Rui, oo. Masyado, walang pinipiling oras ba? Pareha sila ni nanay, madaling araw kung magising. Nagsasaing na pero di nagluluto ng ulam kasi walang ulam na lulutuin. Nagets mo ba kapreni? Pero joke lang yon. Palabiro ang kapreni nyo. Ha ha! Kung dati maikli lang ang pasensya ko, ngayon hindi ko na makita ang dulo sa haba ng pasensya ko. Ay talaga naman oo, kapreni. Ganon talaga kapag nagkaanak na. Hmm. Tono pa lang ng pananalita parang nagsisisi. Charis! Heto't naglakad-lakad lang kami sa bakuran hanggang sa napatingala na ang bata. Eh bakit maliwanag na? Dapat madilim pa. Kapag ganitong umagang umaga kapreni, kasarap tumambay tapos may kachismisan ka. Puro kachismis, wala ka na bang ibang inaatupag? Galaw-galaw kapreni, baka may stroke. Hay, grabe naman yun. Huwag kang sasayaw ng paganyan kapreni, sigurado magkakaroon ka ng kahihiyan. Maya-maya nag-aya na ako sa loob ng bahay. Ay talaga naman oo kapreni, hindi ko na pinagsisilbihan ng Kuya Ken. Malaki lang tingnan pero bata pa yan. Itlog kay Kuya Ken, goto naman kay Rui. Habang kumakain ng dalawa kong anak, ako'y nakatingin lang. Makita ko lang silang kumakain, ay busog na ako kapreni. Oo kapreni, ganoon nga. Ay mamaya-maya pa ako kakain at magkakape na lang muna. Pagkahigop ko nga kapreni, sabi ko, ba't mainit? Napaso tuloy ako. Ay paano nga kapreni, sinubukan ko ang black coffee saka asin. Nagpa-fasting kasi ko kapreni, ito lang ang pwede, tsaka mga tea, ganon. Nagpa-fasting pa, ginugutom lang ang sarili. Tapos papasok na ang Kuya Ken. Ngayon alam nyo na kapreni kung bakit madalang nyo lang siya makita sa vlog. Busy siya sa pag-aaral. O diba? Ganun sana. Panay ang kaway kapreni, abay malilate na. Yung tipong hindi naman ako ang papasok kapreni, pero ako ang nagmamadali para sa kanya. Bilisan mo kumilos, baka malate ka, bilisan mo. Aalis din ang nanay, kaya kumakaway din sa inyo. Abay kumaway din kayo kapreni. Ay talaga naman oo. Yung natirang goto, kinain ko. Sayang eh, wala namang kakain. Juicy kasi mga tao dito eh. Ay grabe sila eh. Kainis ba? May isang bata na namang nakatulog. Madaling araw nagising, tumakbo ng tumakbo sa labas. Abay napagod. Ayan. Kung saan siya nakapwesto, basta nakatulog. Ay talaga naman oo. Pati ako kapreni, inaantok na pero bawal ako matulog kasi marami akong gagawin kahit wala naman. Char! Bawal magalit dito ha, dapat ako lang. Sorry na. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.